Kumustahin nga natin ang Palawan at makakausap po natin ang tagapagsalita, spokesperson ng National Task Force on West Philippine Sea and Philippine Navy, Westcom, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. Rear Admiral Trinidad, sir, magandang magandang umaga sa iyo. Kumusta ka na?
Yun, magandang umaga, Bok Orly, at sa mga taga-subaybay mo, magandang umaga din sa ating lahat. Mabuti naman, Bok. Maraming salamat sa pagtanong mo.
Eh, nag-uusap kami ni Bong Nebrija dahil may mga pag-ulan ngayon. Eh, kumusta ba yung sitwasyon ngayon dyan sa inyo sa Palawan? Tulad ng binanggit ng PAGASA kanina na may mga LPA at isa sa mga naapektuhan ngayon dahil yan ay malapit-lapit sa Vietnam ay ang Palawan. Kumusta naman ba ngayon, Rear Admiral Trinidad, sir?
Oo, alam mo naman, eh, pag ganitong panahon, eh, yung dagat natin eh, medyo magulo. So, tumatiming din naman na yung ating mga barko na kung kailan pabor naman sa atin, eh, saka sila makakalayag. At medyo masama talaga ang dagat doon pag tinamaan ng masamang panahon.
Oo, eh, kaya ako na tatanong yan dahil nitong mga nakalipas na araw nararamdaman natin kung gaano ho kabisi, kaabala ang Philippine Navy, pati na rin pong Philippine Coast Guard dahil nung July 12 eh ating inalala yung July 12, 2016 arbitral ruling sa The Hague na nagbigay ho ng magandang desisyon sa Pilipinas, bukod na lang, of course, hindi magandang balita sa China at sa mga pro-China na mga Pilipino. <laughs> Pero ano ba ang naging sitwasyon diyan? Balita ako sa Palawan eh parang merong mga ginagawang may planong gawing mistulang piyesta tuwing July 12 eh. Rear Admiral.
Oo, alam mo, Bok, yung July 12, ano, ito yung anniversary ng pagdesisyon ng UN Arbitral Tribunal na ang 9-9 ay walang bisa. Ito ay magandang maalala natin tuwing taon, tuwing July 12, sapagkat ito ay nagbigay ng tibay sa batas internasyonal. At yan ay pumapanig sa atin sapagkat pinawalang bisa nga yung 9 o 10 dash line. Sa Palawan naman, masaya naman yung ating mga tropa doon. Actually, mataas ang moral sapagkat nakita nila suporta ng taong bayan at ng ating gobyerno, lalong-lalo na sa kanilang mga sakripisyo.
Alright. Sa ano, kaugnay ng usapin na yan, malaman lang natin, Rear Admiral, kasi alam natin, kayo may mga impormasyon kayo, lalo hindi lang sa mga barkong ng Navy, both Philippines and China, kundi pati na rin po yung mga commercial vessel na dumaraan po diyan sa mga disputed areas na sa bagay hindi naman maituturing disputed kasi China lang naman ang hindi naniniwala eh. Dahil yung ibang mga bansa sa buong mundo, pati ho ang Pilipinas, malinaw ang desisyon ng UN Arbitral Tribunal. Uulitin ko, of course, bukod sa China at mga pro-China na mga Pilipino. Pero may mga pagkakataon pala, no? Correct me if I'm wrong, Rear Admiral, mula nung nilabas ang 2016 ruling na yan ng UN Arbitral Tribunal, Maging yung mga commercial vessel at ilang mga barkong pandigma ng ibang mga bansa na dumadaan dyan sa international lane na yan ay ginagamit ng ruling pag sila ay kini-question o niraradyohan ng mga barko ng China. Tama ba yon, Rear Admiral?
Tama yun. O hindi, ano, tama yun. Na binabanggit nila. Sapagkat ang China naman, tuwing may dadaan malapit sa mga lugar nila, contested area na sabi nga nila, hindi siya contest. Sabi mo nga, tama ka doon, hindi ito contested. Pero para sa kanila, contested ito. Eh, ito, wala naman sa...
Oo. Sila na lang naman na naniniwala, pati mga pro-China na mga Pilipino, na illegal yung desisyon. Pero buong bansa at karamihan sa mga Pilipino naniniwalang may basehan yung desisyon na yun. May pagkakataon kasi, kaya ako natanong yan, may nagkwento sa akin eh. May isang parang, hindi ko lang alam, papuntang Indonesia o papuntang Malaysia o papuntang Vietnam. Pero nung niradyo ng China, binanggit yung ruling na yan. At nakadaan sila na maayos. <laughs> Ibig sabihin, kung hindi man natin ito harap-harapan nung nakaraang mga, lalo ng mga nakaraang administrasyon na hindi ipinaglalaban nito, yung ibang mga bansa dumaraan dyan sa ano yan, sa supposed to be and yan ay lugar kung saan merong freedom of navigation, ginagamit yung 2016 ruling, Rear Admiral.
Ginagamit nila yan, Doc. Totoo yan, ginagamit nila yan. At ito ay magandang senyales na yung ibang bansa, eh, naniniwala dito. Eh, nakakahiya naman na tayo mismo na pinapaboran ng ruling, eh, ayaw natin maniwala.
Mhm. Okay, itong mga insidenteng ito, mensahe ito siguro kaya hindi natin matatawaran kung bakit talaga nanggagalaiti ang China, Admiral, lalo-lalo na dito sa mga lugar kung saan pwede silang magtayo ng kanilang mga temporary military camp.
Oo, alam mo, may mga nagsasabi na nga sa gobyerno na mag-file ng panibagong petition uli sa UN na yung tuluyang paghaharas ng China, no, ng Partido Komunista ng China.
Mm.
At pinag-iisipan ng gobyerno ito. At nakikita natin na ang China ay sinasabi nila, wag na tayo mag-file, mag-usap tayo.
Oo.
Eh kung sa akin lang, eh dapat mag-file tayo. Sapagkat natatakot na mag-file tayo din, napapahiya sila doon eh.
Aha. Yung kasing usapin na mag-usap tayo, di naman, sa tingin niyo ba, Admiral, eh, problema na mga Pilipino pa. Lahat naman ng pwede natin kunin ng paupo, eh, ginagawa natin. Kaya lang, maging yung nakaraang administrasyon na maituturing na pro-China, mukhang hindi rin yata pumabor doon sa mga huling mga usapin, lalo na doon sa Reed Bank. Sa tingin ninyo, tulad na binabanggit ninyo, mas magandang ito idulog sa korte sa halip na mag-uusap uli na mukhang hindi magiging paborable sa Pilipinas ang gusto mangyari ng China.
Totoo yan, Bok. Idulog sa korte at hayaan natin ang korte ang magdesisyon. Sapagkat nasa Nasa libro yan ng mga komunista na para humaba ang laban nila, idaan sa negotiation. So sa negotiation, that's part of their tactic to prolong their fight. Tingnan mo yung ating insurgency, communist insurgency. 6 na dekada. Pero nakailang peace talks tayo sa kanila. Sapagkat the peace talks is there to support the war effort. Patagalin ang war effort through peace talks na walang kahinatnan.
So parang mag-uusap tayo, yun naman pala yung purpose eh, para pahabain ng tension sa halip na tapusin sa lalong madaling panahon.
Yun, totoo yun. Pahabain. Na kunwari nag-uusap. Pero sa totoo lang, ang pag-uusap ay walang patutunguhan yan sapagkat design yan to prolong the fight sa ibang arena nga lang.
Okay, noong July 12, ang WESCOM ba nagkaroon ng mga programa o nagkaroon ba ng mga pagpapakita ng kanilang pwersa para itaguyod itong 2016 arbitral ruling sa Palawan, Rear Admiral?
Yeah, mayroong activity sa Manila, sa Stratbase, ano, Albert Del Rosario Institute, na may mga ambassadors from different countries nagsalita, kasama ko doon, may ibang government officials, naka-tune in doon yung WESCOM. At ang pinag-usapan namin ay dapat by next year, lalo-lalo na sa 10th anniversary, sa 2026, ay may malaking ano dapat activity. Hindi lamang sa WESCOM, but sa buong Philippine Navy, supporting the Arbitral Tribunal's decision.
Habang nagkakausap tayo, may mga pagpapakita ng pwersa sa unang panayam nga sa iyo, Rear Admiral, eh, binabanggit mo, eh, gusto nilang sirain yung mensahe ng arbitral <laughs> ruling, kaya ando doon pati yung pinakamalaking aircraft carrier. May mga nagmumungkahi tuloy, Rear Admiral Trinidad. Hindi kaya, total eh, meron ng hinihintay lamang yung concurrence ng Senado, pero mukhang aprobahan naman yung Reciprocal Access Agreement. Sa panahon, sa tingin ninyo, panahon na na talagang dalas-dalasan, eh, sa madaling salita, eh, lalong damihan pa ang pagkakataon na meron tayong ginagawang mga military exercise with Japan at ilang pang mga bansa diyan sa mga lugar kung saan merong nakikitang o nararamdaman tayong tensyon, kung pwede nga lang doon sa Scarborough Shoal. Pwede kaya yun, Rear Admiral, nakikita ninyo sa darating na mga araw?
Alam mo, ang kagandahan nito, Bok, ano, yung Japan nagpakita ng intention na umabot sa isang treaty. This already a treaty sapagkat dadaan sa Senado at sa Kongreso na nagpapatibay sa ating stand sa West Philippine Sea. At may mga ibang bansa pa na nakaabang na sa gilid natin. Na pagkatapos ito, there will also be signing of agreements with them. At ito ay magandang indikasyon para sa AFP sapagkat this will afford us the opportunity na makapag-interact pa sa kanila na sa mas malalim na bagay. So we expect more exercises with Japan and other countries that will be coming up with SOFAs or treaties with us.
Napakahalaga kasi dito, lalo-lalo na sa panahong ito na nauubusan na pala tayo ng liquefied natural gas, LNG, Rear Admiral, ano, sa Malampaya.
Eh yun naman ang pinaglalaban talaga dyan, yung economic value ng mga mineral deposits yan.
Yung economic value at kaya pala ngayon eh, lahat eh nakatutok sa Reed Bank dahil may nakita ring malaking supply doon. Pero nasa loob yan ng ating exclusive economic zone. Kaya siguro nakikita nila na mukhang yun ang dapat na pagtuunan ng pansin kung paano yun mababantayan at mapag-aaralan at mapakikinabangan ng Pilipinas, ng ating bansa, lalo-lalo na paubos na yung sa Malampaya by I think 2 or 3 years pa eh.
Oo naman.
Rear Admiral, tama ho ba yun?
Tama yun. Alam mo, Bok, hindi lang ito para sa atin eh. Pero ito ay para sa mga parating pa lamang ng mga Pilipino, the next generation. Kaya dapat alagaan natin ito, wala natin pabayaan na mapunta sa maling kamay ang mga ito. Ang labanan talaga yan ay yung economic value ng mga deposits yan sa West Philippine Sea at sa kabuuan ng South China Sea.
Na-imagine ko tuloy yung ginawa ng Indonesia sa Malaysia nung bago maglabas ng o habang nagkakaroon tayo ng pagdinig sa ating kaso sa UN Arbitral Tribunal, at maging nung nagpalabas ng desisyon ng Arbitral Tribunal noong 2016, habang tayo nakikipagpinipilit na maging close ally o maging kaibigan ng China, ang Indonesia at Malaysia, gumawa sila ng paraan para hindi ho sila madikitan. Nagsagawa ng mga military exercise at dinevelop yung mga <laughs> lugar kung saan meron silang mga mineral. Ayun, eh, successful naman, Rear Admiral. Yun tuloy ang tinitingnan yung mga nakaraang mga panahon eh. Sana kung ginawa natin yung mga ganong mga bagay, hindi raw ho tayo nagkaroon ng ganitong problema. But of course, hindi yan yung concern ng ating pong gobyerno maging sa mga pagkakataong ito. Ano po, Admiral?
Oo, tama yun, Bok. Ano? Alam mo, ang kagandahan nito, what is happening right now ay nagkakaisa-isa mga Pilipino. Ang taas ng support ng AFP at ng gobyerno ng taong bayan natin pagdating sa West Philippine Sea. Kaya ito ay isang maging mitsa na magkakaisa tayo lahat. Yan ang sabi mo nga kanina, tataka ako, tataka ka, at pati ako natataka ako, bakit may mga Pilipino pa na ang pinaglalaban ay yung narrative ng kabila.
Yung China. Oo.
Eh, samantala kung Pilipino ka, dapat ang manaig sa puso natin, yung interest national, yung national interest natin. Yun dapat ang manaig sa atin.
Oo. Eh, mga kababayan din naman natin na nagagalit sa kanila, pinapakita ho nila yung kanilang pagtutol, lalo na ho yung nagsasabi na yung ating reciprocal access agreement sa Japan ay utos ng Amerika. Alam mo, nakakaawa ang gobyerno natin para sa mga pro-China na ito, Rear Admiral, ano, parang wala tayong sariling desisyon. <laughs> Parang wala tayong
Ang pumirma naman tayo, hindi naman Estados Unidos eh.
matitikas na mga Navy officer na sila ang nag-iisip na mas maganda kung anong Ikagaganda ng ating bansa at umaasa sa desisyon ng iba. Yun yung mga narrative na yan eh, na ito ganyan dahil sabi turo ng Amerika, turo ng France o kung ano mang G7 country na kumukuyog sa China ngayon. Parang nakakaawa tayo, wala tayong sariling desisyon, ano, Rear Admiral, kung pakikinggan ito mga pahayag na ito.
Alam mo, may freedom of expression nga naman. Pero sabi ko, habang binabanggit nila sa publiko yan, ang public sentiment will now slowly turn against them. Kaya sabi mo nga, Bok, eh, kumukuonte ang mga kumukontra sa desisyon ng gobyerno patungkol sa West Philippine Sea.
Mhm. Okay, sa pagkakataong ito, Rear Admiral, pakibigyan mo kami ng update. Kumusta ho ba yung nakita ko kasi yung aircraft carrier ng China. Naisip ko tuloy yung mga Ford class na mga aircraft, mga Nimitz class na mga aircraft na aircraft carrier na sinasama dito at sumasali sa ating pong mga balikatan. Ano ho bang sitwasyon ho ngayon, na Admiral?
Yun, alam mo, mas maintindihan natin yung galaw ng China pag alam natin ang pag-iisip nila sa patungkol sa giyera. Ang kanilang mga doctrine, number one, pag malakas ka, ipakita mo mahina ka. Number two, pag mahina ka, ipakita mo malakas ka, maingay ka.
Malakas ka.
Oh, itong ginagawa nila sa Shandong at sa buong kabuuan ng South China Sea, West Philippine Sea, maingay sila.
Ayun, oo.
Pinapakita malakas sila. Pero ang totoo niyan, ang kanilang aircraft carrier, dekada pa ang kailangan para ma-perfect nila ang naval warfare sa paggamit ng aircraft carrier. Ang Estados Unidos for the past 7 or 8 decades, eh, every now and then may problema pa sila.
Oo.
Eh, ito sa PLA Navy, hindi pa nasubok sa giyera to. And yet, kung mag-asta sila, akala mo talagang ano. So, sinasabi ko sa ating mga kababayan, marami pa siyang kakainin bigas. Bagamat advance sila sa atin, pero matagal pa bago nila maabot ang operational level ng aircraft carriers nila.
Eh, paano naman po sa atin, sa Philippine Navy? Kumusta ho ba? Kasi ngayon, parang like ang Philippine Coast Guard, talagang hangad nila mas mabibilis na mga sasakyang pandagat. Sa Philippine Navy, kumusta ho ba? Pati ho yung ating, matutuloy pa ho ba yung pag-purchase natin, Rear Admiral, ng submarine sa France?
Alam mo, may mga usapin sa ngayon na nasa Department of National Defense at kasama doon yung undersea warfare na kung saan yung submarine ay component na undersea warfare. Eh, yan ay pinag-uusapan ng masinsinan ngayon sa DND.
Mhm. Yung mga maaring mga barko na maipandagdag sa atin, na lalo-lalo na ho yung mabibilis at kasi kailangan kahit paano, kailangan talaga ng ating tropa pag pinaligiran ng mga barko ng China na sabi nyo nga, kunyari pinapakitang malakas pero mahina naman. <laughs> Pero pag tinignan mo talaga sa picture, parang kuyog eh, Admiral.
Oo, alam mo, hindi lamang bilis, ano, pero yung ating development ng ating Philippine Navy at AFP ay marami tayong kinukonsider. Eh, ang mandato naman natin, Bok, eh, war and defense. So alam mo na ibig sabihin nun, ano dapat ang kailangan natin?
Na matigas-tigas na pwedeng gamitin, parang Gregorio del Pilar. Ano? Asan na nga pala Gregorio del Pilar? Balita ko, yan ang pinakamainit sa mata ng mga Chinese Navy raw. <laughs>
Oo, yung tatlong frigate natin na Del Pilar class, eh, yung dalawa undergoing repair, yung dalawa, yung isa, yung dalawa naman eh naka-deploy naman.
Kasama ba sa nakadeploy yung nagkaroon ng hindi umatras kahit na maraming mga barko ng China nakapaligid sa kanila sa Scarborough ng 2012?
Ayun, kasama siya sa naka-deploy sa ngayon, Bok.
Ayun, matigas-tigas yan. Sabi ko, baka, sabi nga nila, it's not, kung halimbawa sa eroplano, it's not the plane, it's the pilot. Ito, it's not the ship, it's the Navy. Rear Admiral, ano?
<laughs> Totoo yan. Ang tawag natin yan eh, yung will to fight. Ang kagandahan nga nito, yung dahan-dahan ng mga Pilipino ay nagkakaisa at mahirap matalo ang isang bansa na kung saan yung tao niya ay buo yung kanyang will to fight nila.
Agree, tama po. Tama po yan. Ang taong bayan pa rin po talaga ang lakas o pwersa ng ating sandatahang lakas. Rear Admiral, ako may nagpapasalamat sa mga update na ibinigay po ninyo at sa ilang pa po siguro pagkakataon na ating makumusta ating mga tao ng Philippine Navy, pakiabot po aming pagsaludo po at maging sa mga Philippine Coast Guard na kasama po ninyo sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Rear Admiral Roy Vincent Trinidad Bok, maraming maraming salamat at magandang umaga.
Maraming salamat din, Bok, at sa mga taga-subaybay mo, keep tuning in to Orly Trinidad. Maraming salamat and happy Sunday.
Happy Sunday din po. Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, mga kapuso, tagapagsalita ng Philippine Navy sa West Philippine Sea. Ang inyo po napakinggan. 6
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.